Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Kaya pumapayag ako na dalhin niya ako sa motel. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sabel. Sobrang bigat ng pakiramdam ko ngayon. Pwede bang tulungan niyo ako? Nakipagrelasyon ako sa isang lalaking fifty years older than me. By the way, twenty-six years old ako. Taong twenty eleven, nakilala ko siya. Tiyuhin siya ng boyfriend ko noon. Ang tingin ko sa kanya, tiyuhin lang. Tapos, nabuntis ako ng boyfriend ko. Kaya lang, January one, twenty twelve, para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. Namatay ang boyfriend ko. Hindi ko pa naipapanganak yung anak namin. Hindi ko alam kung anong gagawin ko at kung ano yung mukhang ihaharap ko sa pamilya ko. Ang daming tanong sa isip ko. Katulad ng, paano ko bubuhayin ang anak ko ng mag-isa? Paano? Kapos din yung pamilya ko. At isa pa, galing ako sa broken family. Isang araw, pinuntahan ako ng tiyuhin ng namatay kong boyfriend para kumustahin. At siya nga, pangalanan na lang natin siya ng Adan. Tinanong niya ako kung ano yung gagawin ko sa bata. Ang sagot ko, hindi ko pa alam. Ang sabi niya sa akin, kung ano man daw yung kailangan ko, huwag akong mahihiyang lumapit sa kanya.
February, isinilang ko ang baby ko. Fast forward, napagdesisyonan kong ipa-adopt yung baby ko. Alam ko malaking pagkakamali yung gagawin ko pero gagawin ko yun hindi para sa sarili ko, kundi para sa baby ko. Kasi gusto ko siyang lumaking maayos. Gusto ko siyang makapagtapos ng pag-aaral. Hindi naging madali sa akin yung pagdidesisyon. Sobrang sakit. Pero tinulungan ako ni Adan. Kung sino yung mapagkakatiwalaan na pwedeng mag-adopt sa baby ko. Ang sabi nga sa akin ni Adan, kung bata-bata pa raw siya, siya na lang ang kukuha sa anak ko. Kaso ang katwiran niya, hindi lang naman daw material na bagay ang dapat ibigay sa bata. Kailangan din ng pagmamahal. Eh, matanda na siya. At hindi niya alam kung kailan siya kukunin ng may kapal. Pag nagkataon, maiiwan lang niya yung bata. Kawawa naman raw. Siya nga pala, si Adan, may asawa at may mga anak. Sa ibang bansa nakatira yung mga anak niya. Nung mga panahong down na down ako, siya yung laging nandyan para sa akin. Tinulungan akong makapagsimula uli ng panibagong buhay. Siya ang tumulong sa akin na makapagtrabaho. Hindi ko nga alam kung bakit niya ginagawa yun eh. Dala lang ba yun ng awa niya sa akin? Hanggang sa lumipas ang mga araw, lagi siyang nagte-text sa akin. Lagi siyang nangungumusta. One day, inamin niya sa akin na gusto raw niya ako. I care for you, sabi niya. Hindi ko alam kung ano yung isasagot ko. Ang nasabi ko na lang, bakit? Bakit ako? Pinrangka ko na siya. Sinabi ko na may asawa ka at apo mo yung anak ko. Ang sagot niya sa akin, eh hindi rin daw niya alam. Bigla na lang daw niyang naramdaman habang lumilipas yung panahon.
Ang nasa isip ko noon, hmm? Anong klaseng tao to? Oo, mabait siya. Pero baka naman may kapalit lahat ng tulong at kabaitan niya sa akin. Hindi na ako sumagot sa mga text niya nun. Pero hindi siya tumigil ng kakakulit sa akin. Hanggang sa nag-reply na ako sa kanya at ang sabi ko, ayokong maging kabit mo at hindi ko kayang makipagrelasyon sa lolo ng anak ko. Akala ko titigil na siya. Pero ayun, lagi pa rin siyang nagte-text sa akin. Umabot pa nga sa punto na nangailangan ako ng pera. Eh wala akong maisip na malapitan. Wala ring maaasahan sa mga kamag-anak ko. Bigla ko siyang naisip. Ang sabi ko sa sarili ko, bahala na. Wala na akong choice kung hindi lumapit sa kanya. At doon nagsimula ang lahat sa amin. Nagkikita na kami, kumakain na sa labas, binibigyan niya ako minsan ng allowance kapag kinakapos ako. Pero take note, wala pang nangyayari sa amin. Kasi hindi ko kaya yun. Nakukonsensya ako kasi may asawa siya. Hanggang sa lumipas ang mga araw, madalas na kaming magkita. Siguro mga tatlo o apat na beses sa isang linggo. Then, isang araw nagkita kami sa isang lugar. Sumakay ako ng kotse niya. Hindi ako nagtatanong kung saan kami pupunta. Bahala na siya kung saan niya ako dadalhin. Yun yung nasa isip ko. Hanggang sa ipinasok niya yung sasakyan niya sa garahihan ng isang motel. At doon na nangyari ang hindi dapat mangyari. Nagpatangay na lang ako sa agos. Yung sinabi kong ayokong maging kabit niya, kinain ko yung sinabi ko.
Sa tuwing magkikita kami, laging sa motel niya ako dinadala. Laging may nangyayari sa amin. Ang nasa isip ko, okay lang siguro yun. Malaki naman yung utang na loob ko sa kanya. At minsan naman, kahit hindi ako nagsasabi o nanghihingi sa kanya, binibigay niya yung pangangailangan ko. Kahit na kasi may trabaho ako noon, kapos pa rin sa gastos. So, in short, pumapayag ako na magmomotel kami. Kasi malaki ang utang na loob ko sa kanya. Lumipas ang mga buwan. Ganon ang pangyayari sa amin. May nangyayari sa tuwing nagkikita kami. Pero dumarating pa rin sa point na nakukonsensya ako kasi nga may asawa siyang tao. Kaso, hindi ako makawala-wala kasi habang lumilipas ang mga araw at buwan, nahuhulog ang loob ko sa kanya. Mabait naman kasi talaga siya. At nararamdaman ko, mahal niya talaga ako. Inamin rin naman niya na mahal niya yung asawa niya. Bilang asawa at nanay ng mga anak niya. Pero sabi niya, mahal niya rin ako. Ang sabi ko sa kanya, pwede ba yun? Dalawa ang mahal mo? Ang sagot niya sa akin, yun yung nararamdaman ko para sa'yo. Mahal kita. Hindi na ako sumagot. Naniwala na lang ako. Fast forward, dalawang taon na yung relasyon namin. Nang bigla niyang sabihin sa akin na humanap na raw ako ng iba. Humanap na raw ako ng ibang magmamahal sa akin. Nagulat ako. Nasaktan ako. Ang tanong ko sa kanya, bakit? Ayaw mo na ba sa akin? Nung mga panahon na yon, mahal na mahal ko na siya. Ang sagot niya sa akin, mahal kita, kaya ayokong maging makasarili. Matanda na ako. Gusto ko bago ako mamatay, makita kitang masaya kahit pa sa piling ng iba.
Umiiyak ako noon. Sobra akong nasaktan sa sinabi niya. Ang sabi pa niya, para naman daw sa akin yun, hindi para sa kanya. Ang sabi ko, ayoko. Ayokong humanap ng iba. Lumipas pa ang mga araw at buwan. Patuloy ang relasyon namin. Siyempre patago, kasi hindi naman pwedeng malaman ng asawa niya. Isang araw may nanligaw sa akin. Wala namang nakakaalam kasi na may karelasyon ako. Sinabi ko sa kanya, kay Adan, na may nanliligaw sa akin kasi ayokong maglihim sa kanya. Tapos sabi ko pa sa kanya, hindi ko naman i-entertain yun. Bigla ba namang sumagot sa akin ng, bakit naman? Bigyan mo ng pagkakataon. Sabi ko, ano ka ba? Hindi ko kaya yung gusto mo. Hindi ko kayang magkaroon ng iba. Ang sabi niya sa akin, kilalanin mo munang maigi. Ang sabi ko naman, ay, ayoko. Ikaw lang ang gusto ko. Sumagot siya ng, gusto kong maging maligaya ka sa iba bago ako mawala. Nandito lang naman ako palagi para sa iyo habang nabubuhay ako. Alam niyo, nasasaktan ako tuwing sinasabi niya sa akin yun. Pakiramdam ko, itinataboy niya ako palayo sa kanya. Hindi ko na nga naisip na bawal na yung relasyon na namamagitan sa aming dalawa eh. Nagpatuloy ako sa buhay. Lumipas ang mga araw, pumayag na ako sa gusto niyang mangyari. In-entertain ko yung nanliligaw sa akin. Nakipag-date ako. Pero sinasabi ko naman kay Adan ang bawat napagkakwentuhan namin. Bawat puntahan namin. Lumipas pa ang mga araw. Ang sabi sa akin ni Adan, sagutin ko na daw yung manliligaw ko kasi mukha naman daw mabait at gustong-gusto ako. Sinunod ko siya. Sinunod ko lahat ng gusto niya. Lagi ko na lang iniisip, ang gusto lang naman ni Adan, mapabuti ako.
Fast forward. Naging dalawa ang karelasyon ko. Kahit na may bago akong boyfriend, hindi ko pa rin naman hinihiwalayan si Adan. Kasi siya naman talaga ang tunay na mahal ko. Ginagawa ko lang yung gusto niya. Hindi ko na rin naisip na may masasaktan akong tao. Dumating sa punto na nakikipagkita ako sa bago kong boyfriend. Pero sabi ko, kikilalanin ko muna siyang maigi. Yung time na yon, hindi ko ipinapaalam kay Adan. Kahit na meron kaming usapan na dapat sasabihin ko lahat sa kanya. Alam ko mali ako doon. Ang nasa isip ko kasi, kahit naman na gusto niya ako magka-boyfriend, alam ko masakit pa rin yun para sa kanya. Tumagal ng ilang buwan yung relasyon ko sa bago kong boyfriend. Kaya lang nakagawa siya ng hindi maganda at hindi ko yun nagustuhan. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Sinabi ko kay Adan na nakipaghiwalay na ako doon sa boyfriend ko. At kinuwento ko kung bakit. Tapos sabi niya sa akin, makakahanap rin daw ako ng tunay na magmamahal pa sa akin. Ang sabi ko, tama na. Tama na. Kung mawala ka man, okay lang siguro akong mag-isa. Fast forward four years. Four years yung relationship namin ni Adan. Nang mamatay ang asawa niya. Kahit papaano, nalungkot ako. Kasi syempre asawa niya pa rin yun. Nang mailibing yung asawa niya, nasa tabi niya ako palagi. Alam ko kasi na hindi madali yung pinagdaraanan niya. Asawa niya yun at alam kong mahal niya yun. Lumipas ang mga buwan na halos doon na ako nakatira sa bahay niya. Mga isang taon nang mamatay ang asawa niya, ipinakilala niya ako sa mga kamag-anak niya. Akala ko okay na. Akala ko laging happy ang buhay. Okay na kami. Nakakalabas na kami nang hindi nag-aalala na baka may makakita sa amin at magsusumbong doon sa asawa niya.
Pero isang araw, hindi ko alam kung paano niya nakita sa F B. May picture ako na kasama yung naging boyfriend ko. Yun yung mga panahon na hindi ko sinasabi sa kanya na nakikipagkita ako. Nagalit siya sa akin. Nagpaliwanag ako sa kanya na sabi ko, eh, kinikilala ko lang naman mabuti yung tao. Sumagot siya sa akin na akala raw ba niya eh, may usapan kami na sasabihin ko ang lahat sa kanya. Nag-away kami. Nagalit siya sa akin. Umalis ako ng bahay kasi alam ko na galit siya sa akin. Ilang araw akong hindi umuwi sa kanya. May trabaho pa ako ng mga panahon na yun. Tapos isang araw naisipan kong buksan yung C C T V na nakakonect sa bahay niya. At kitang-kita ko may kasama siyang ibang babae. At alam ko na kung anong gagawin nila sa bahay niya. Pagka-out ko sa trabaho, dumiretso ako sa bahay niya. Kinumpronta ko siya. Ang sabi niya, ako raw naman daw yung nauna. Pinaglihiman ko daw siya na nakikipagkita ako sa boyfriend ko noon. Malay raw ba niya kung may nangyari sa amin? Pinay- pinapayagan raw naman niya ako, pero bakit inilihim ko pa? Ang sabi ko, wala namang nangyari sa amin noon. Kinilala ko lang siya. Hindi siya naniniwala. Ang nasa isip niya, sa bawat pagkikita namin noong naging boyfriend ko noon, laging may nangyayari sa amin kahit wala naman talaga. Lumipas ang mga araw, nagkapatawaran kami. Isang taon, akala ko okay na kami. Ganun pa rin naman siya. Caring. Pinapakita niya at ipinaparamdam niyang mahal niya ako. Pero kapag wala pala ako sa bahay niya at nasa trabaho ako, kumukuha siya ng bayarang babae. Dinadala sa bahay niya. At doon may nangyayari. Paano ko alam? Alam ko lahat dahil merong C C T V. Akala niya, naisahan niya ako. Pinatay niya nga yung C C T V pero dahil may mas alam ako sa technology kesa sa kanya, nagagawa ko pa rin makita kung anong pinaggagawa niya kapag wala ako.
Sobrang sakit ng ginagawa niya. Tinatanong ko sa sarili ko kung kulang pa ba ako? Hindi pa ba ako sapat? Oo, may nagawa akong pagkakamali sa kanya. Oo, naglihim ako. Pero siya naman yung may gusto na magkaroon ako ng iba. Ang pagkakamali ko lang, may itinago ako sa kanya at nilihim ko sa kanya na nagkita kami. Pero sapat na ba yun na dahilan para ganituhin niya ako? Tuwing kukumprontahin ko siya, siya pa yung galit. Isusumbat niya yung nagawa ko, i-reverse psychology niya ako. Tinatanong ko lagi yung sarili ko, hanggang kailan ko ba pagbabayaran yung nagawa kong kasalanan sa kanya? Hanggang kailan niya ba gagawin to sa akin? Ang sakit-sakit. Gusto ko nang makipaghiwalay sa kanya. Pero laging siya pa rin yung iniisip ko. Paano kapag nagkasakit siya, sino mag-aalaga sa kanya? Nag-iisa na siya, wala siyang kasama sa bahay. Isa pa, hindi ko siya kayang mawala sa akin. Hindi ko alam bakit siya pa yung minahal ko ng ganito. Nagkakagalit kami kasi sa mga ginagawa niya, pero bumabalik din naman ako lagi. Sinasabi niya, babae lang yan. Pero ikaw lang talaga mahal ko. At tuwing sinasabi niya yun, lumalambot yung puso ko. Lagi kong kinakalimutan yung mga nagawa niya. January ngayong taon, pinatigil niya ako sa pagtatrabaho. Siya na raw yung bahala sa akin. Sa mga nakalipas na buwan, okay naman kami. Pinagsisilbihan ko siya. Nagluluto ako para sa kanya. Para na nga kaming mag-asawa talaga. Masaya naman kami. Kinalimutan namin lahat ng nangyari. Pero sa mga araw na lumilipas, sumasagi pa rin sa isip ko yung ginawa niyang pambabae. Pero masyado lang pala akong naging panatag. Akala ko hindi na niya uulitin. Akala ko tumigil na siya. Akala ko nakontento na siya sa akin.
Hindi pala. July twenty-eight, nabasa ko sa cellphone niya na may pinapupunta siyang bayarang babae sa bahay. Itataon niya na aalis ako ng Sabado ng gabi kasi pupunta ako sa mga kapatid ko. Nagpanggap akong walang alam sa mangyayari. Sabado ng gabi, magpapaalam ako sa kanya na aalis. Pinlano ko na ang lahat. Dumating na ang gabi ng Sabado. Nagpaalam ako sa kanya na aalis na ako. Pero hindi ako umalis ng bahay. Nasa gilid lang ako. Hinihintay kong malingat siya para makapanhik ako sa kwarto namin at makapagtago sa closet. Tanong ko sa sarili ko, tama ba itong gagawin ko? O baka mas lalo lang akong masaktan kapag nasaksihan ko yung pagtataksil niya. Pero wala eh, sobrang martir ako. Nagtago ako sa loob ng closet kahit sobrang kumakabog ang dibdib ko. At sobrang tumutulo na yung pawis ko sa init. Inawang ko ng onte yung pinto ng closet. Sapat na para hindi ako makita. At sapat na para makita kung ano man yung gagawin nila. Lumipas ang ilang minuto, pumasok na siya sa kwarto nang merong kasamang babae. Maganda yung babae, mas bata sa akin. At doon ko nakita lahat-lahat kung paano siya makipag-sex sa babaeng yun. Nang mga oras na yun, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Hindi ako makaiyak. Sobrang sakit lang ng dibdib ko na parang may nakadagan na bato. Ang sakit-sakit pero walang luhang lumalabas mula sa mga mata ko. Nang masiguro ko na umalis na siya at inihatid niya na yung babae, lumabas na ako ng closet. Itinuloy ko yung pag-alis ng bahay at kinabukasan bumalik ako sa kanya. Umarte na parang walang alam sa ginawa niya. Napakatanga ko. Sobrang tanga. Hanggang ngayon hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Ang alam ko lang, sobra-sobra akong nasasaktan. Gusto kong umiyak pero hindi ako makaiyak. Ang tagal-tagal na nung relasyon namin. Nanghihinayang na lang ba ako sa tagal? O talagang martir lang ako at mahal na mahal ko siya? Tulungan niyo naman ako.